O, bakit kayo dito kumakain?
Nahihiya po kami kumain sa school po namin kasi wala po kaming ulam.
Ano, anong ulam nyo?
Asin lang po.
Asin lang? Anong pangalan mo?
Chrislyn po.
Chrislyn. Ikaw kuya, anong pangalan mo?
Ryzen po.
Ano kayo?
Magkapatid po.
Magkapatid. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Kahit ang ulam nyo ay asin, basta kayo magsisikap balang araw. Hindi asin lang ang uulamin nyo. Makakakain na kayo ng masasarap na pagkain. Basta magsikap lang kayo sa pag-aaral nyo, ha?
Akala po namin hindi na po kayo babalik eh.
Ay, babalik ako kasi pangako ko sa inyo, di ba? Ano ta? Anong tawag dito?
Jollibee po.
Nakakain ka na ba nito? Hindi pa?
Opo. Hindi po po.
O, ganun. Ah, tama. Binilihan kayo ni Kuya Jun ng Jollibee. Gusto ko para maging masarap yung pagkain niyo. O, tingnan mo, tingnan mo. Buksan mo. Oh.
Okay.
Ah? Ay, bakit ka umiyak? Ha? Ngayon lang kayo nakakain nito? Halika na, kain na tayo. Ayun guys, talagang naiiyak tong dalawang magkapatid na to. Talagang, hindi ba sa edad nila na to, ano, hindi pa sila nakakain ng Jollibee. Hindi ba kayo nakakapunta ng bayan? Yeah? Ay, ito. Kainin niyo to, ha? Ito gusto kong ipatikim sa inyo itong Jollibee na to. Ito yung nakikita niyo lang saan dati? Sa T V. Oh, may T V ba kayo? Wala rin. May kuryente kayo sa bahay?
Opo.
Wala rin?
Opo.
Huwag ka na umiyak, kuya. Ha?
Hmm.
Kung may matira kayo, iuwi niyo doon sa kapatid niyo para may makain kayo. Oh, ngayon, tikman niyo. Oh, dali.
Hindi na po namin kakainin. Doon na lang po sa bahay para sabay-sabay po kami magkakapatid at magulang ko po.
Napakabait naman itong bata na to. Hindi pa rin ba nakakatikim yung mga kapatid mo ng ganito?
Hindi rin po.
Marami naman to. Oh, marami yan, oh.
Okay lang po.
Ha?
Doon na lang po kami kakain para sabay-sabay po kami.
Marami yan, oh. Ganito katindi itong mabait itong mga batang ito. Inalala pa nila yung magulang nila at kapatid para lang magsalo-salo sila dito sa binili namin. Ano ba lagi ang ulam nyo?
Ganyan po yung mga asin, tubig asin lang po.
Pumapasok kayo, yun lang yung ano nyo?
Opo.
Yung kakainin nyo?
Po. Opo.
Pera, may baon ba kayong pera? Wala rin.
Wala po.
Kung makikita nyo, ito yung binili natin sa kanyang manok. Ito, uh, chicken. So, para makakain sila. Tingnan natin yung kanilang kinain. So, ito guys, yung ulam nila. Oh, asin. Bukod dyan, di ba wala kayong baon?
Opo.
Teka, hintayin nyo ako dyan ha. May kukunin lang ako sa motor.
Opo.
Ito, Chrislyn, di ba mayroon kayong may ulam na kayo? May kanin na rin dyan. Wala kayong baon palagi.
Opo.
Ito, may, may regalo pa si Kuya Jun sa inyo. Ha?
Opo.
Gusto ko buksan mo. Ayan.
Salamat po.
Ito, gamitin nyo ito pang baon nyo, ha?
Opo.
Nagdadamayan sila talaga magkapatid, guys. Kung mapapansin nyo, dinadamayan yung ate niya kasi umiiyak.
Po.
At hawakan nyo ni
Maraming salamat po sa inyo.
guys. Ngayon ka lang ba nakakita, nakakuha ng ganitong pera?
Opo.
Ito magagamit nyo ito pang baon.
Ngayon lang din po kami makakain ng mga Jollibee po. Salamat po at nadaanan niyo po kami dito na kapatid ko po. Malaking tulong po itong naibigay niyo.